Hello mga amigo, magbabaklas tayo dito, magpapatanggal tayo ng tubig sa loob ng uh, engine. So tatanggalin natin itong mga injector para pag-start, susumpit yung tubig. So, ayan. So, nabasa ito, nalubog ito, pero hindi naman inabot yung computer box. So para makasigurado lang. two thousand seventeen na Hyundai. So yun pa yung dalawa, oh. Yun pa yung dalawang aming gagawin. Yung Montero, yung Montero ang pinaka worst. Ito, yung Suzuki na Every. Nalubog din. So wala na, wala nang ano yan. Ayan, oh, tinanggalan na namin ng laman loob to. Ayan, na-drain na rin. So, nasok din ng tubig yung tangke niya. Ayan. Ito naman, susubukan natin uh, i-pump out yung water sa loob ng ano, sa loob ng makina para hindi mag-stop ka. So, uh, ano, ayan, tatanggalin na.
Hindi gamit ng makina ito.
Dito na namin palalabasin sa may spark plug yung tubig.
Tubig. Lakas ng loob, ano?
Hmm. Eh, total, sira na. Sisirain na na.
Sirain ko na yan.
Matatakot ka sirain.
Sira na yun.
Sira na yan.
Lubog na nga yan eh.
<laughs>
Kaya nga pina-power spray ko lahat. Nakita mo kanina. Yung, ano, ano, yung computer box, E C U ng Montero, pinapower spray.
Oh. Ay, pinaano na. Ipalalamove na natin kay Joseph. Titingnan na raw niya. Ayan. Yan lang ah, pa, mga amigo, patatanggal nyo lang yung tubig bago nyo i-start. Para hindi mag-stack up yung loob ng makina. Ito yung ano, computer box ng Montero. Ayan. Talagang totally damaged na siya. Oh. So, yun yung ipagagawa natin doon sa kaibigan natin. Ayan. Amigo, kaya yung Montero na ang inaayos namin. So, winawash over na yung buong yung buong loob. Uh, tapos na kami doon sa kotse, tsaka doon sa Every. So, yan na lang. Yan na namin, ayun, pati loob niya, nilinis na.
Ito pa, konting tubig.
Okay, so maupuan ng Montero. Ayan. Nasa yan. Ito na.
Ayan. Ano yan loob. Talagang nilinis namin. Talaga nalubog ito. Hanggang dito ang tubig nito. Ayan, ganyan. So ito yung ngayon yung challenging sa amin. Babaklasin namin ito. Subukan namin mapaandar. So ito dito naman yung kotse. Ito naman. Okay na ito. Naantay na lang yung baterya. Then pinatutuyo na lang din namin. Malinis na ito. Ayan. Tapos sa amin lahat. Wala nang marka ng putik. Ayan, engine niya. So, ito yung itsura niya ngayon. Malinis naman na. Ito na lang yan. So, ito yung pinaka-matting ng Montero. Ito naman yung Every. So, ito ano na rin ito. Tapos na rin ito. Ano na lang ito. Linis na rin. So, napasukan na parehas ito yung makina. Tuloy kanina. Kaya ano na lang to. Antay na lang namin mapaandar yan. So, dito na kami ngayon sa Montero. Ngayon, sidings.
Pahinga ko nga yan, Paul eh. Gagawa pa ako sa gabi.
Mamaya, pinapahinga mo.
Hindi nakapahinga ko. Gumagawa pa ako, eh, nagsasara ako.
Ayos lang yan. Ayan talaga. So yan, kita na yung mga kasukasuan ng Montero na to. Ito yung sa aircon niya, sa likod.
Kasi pagka bebenta natin ito, bibili ko to.
Hmm.
Tawaran lang sa kanya to eh.
So, ayan, ayun yung linya ng mga computer box. Yan, pupull out pa namin yung mga dashboard na yan.
<laughs>
Tatanggalin pa namin yan. Uh, D I Y to, D I Y ang gagawin namin dito.
Ito muna ka ba? May pagtanggal ka na, ano? Ba, ng spark plug sa inyo?
Meron.
Ganun mo, magkano?
Uh,
Eh, wala, wala akong mabili eh.
sige, magdadala ko. Yan. Ito lang ang nakaligtas sa baha dito. Apat na sasakyan dito. Yung kotse na Accent, yung Suzuki Every, saka itong Montero. Ito lang yung nailikas. Sobrang bilis ng pagtaas ng baha rito. Ito, tayo lang yan. Ano na yan, papasikip lang dito ng garahe yan. Eh, tumutulong yan maglinis dito. Ayan. Ayan, napakasipag oh. D I Y lang kami dito. Mahal pagpa pina-servisan to.
Abangan nyo. Pag napanda namin, na-update namin kayo lahat. Eh, yung kotse, baka siguro kung hindi bukas, baka sa Lunes, andar na yan.
Ito po yung pinaka-poging boy dito.
Fire up na yan, fire up na yan.
Pagka, tol,
Ah.
pagka pinagawa mo to sa iba, humigit kumulang to, aabutin to.
Oo, humigit ko mo lang, inabot yan. Eh, kaya kami na lang gagawa.
Oo, para yung humigit kumulang. Diba? Eh, sobra-sobra yan. Mahal yan.
Hmm.